Gusto nyo bang makakita ng tunay na anghel dito sa lupa? Hmm? At hindi lang isang anghel, kundi marami. Gusto nyo bang makita silang nakikipaglaban? Hmm? Posible yon. Sabi ng Panginoong Hesus, noong kinausap siya ni Pilato, ang kaharian niya raw ay hindi sa sanlibutang ito. Dahil kung dito raw, ay ipakikipaglaban siya ng mga alipin niya. Hindi pa kasi siya maghahari noon eh. Pero pagbalik ni Jesus ay maghahari na siya. Kaya makikipaglaban na sila ng mga alipin niyang hukbo ng mga anghel. Kung buhay kayo sa panahon na yon, na dadating sila dito sa lupa, na kasama ni Kristo, para makipagbaka sila sa hayop na 666 at sa mga kakampi nun sa Armageddon, ay makikita nyo yung mga anghel na yon na nakikipaglaban. At para maging buhay kayo sa panahon na yon, ay dapat maging tunay na Kristiyano o MCGI kayo. Dahil ang tunay na Kristiyano o MCGI, kahit mamatay yun ngayon, ay mabubuhay o bubuhaying maguli yon sa pagbalik ni Kristo para makasama niyang maghari sa lupa ng 1,000 taon. At para makapaghari sila, ay kailangan munang talunin yung hayop na 666 na naghahari sa panahon na yon. Dalawa yung hayop doon. Yung isa ay yung hayop na 666 na aahon sa dagat, at yung isa naman ay yung hayop na bulaang propeta na aahon sa lupa. At may mga kakampi silang 10 hari na mula sa silanganan. Kaya malaking labanan yung mangyayari na yon. At pwede nyong masaksihan yon kung tunay kayong Kristiyano o MCGI. Makikita nyo na rin ang tunay na itsura ni Miguel Arcangel na nakikita nyo lang sa mga drawing sa bilog at kwatro kantos. Ang first step po para maging tunay na Kristiyano ay umattend po kayo ng MCGI Worldwide Mass Indoctrination Sessions, 7 p.m. PH time, in all MCGI Coordinating Centers worldwide. Basa Biblia.
Juan 18:36. Sumagot si Jesus, "Ang kaharian ko ay hindi sa sanglibutang ito. Kung ang kaharian ko ay sa sanglibutang ito, ang aking mga alipin nga ay makikipagbaka upang ako'y huwag maibigay sa mga Hudyo. Ngunit ngayoy ang aking kaharian ay hindi rito." Daniel 12:1. At sa panahong yaon ay tatayo si Miguel, na dakilang prinsipe na tumatayo sa ikabubuti ng mga anak ng iyong bayan, at magkakaroon ng panahon ng kabagabagan na hindi nangyari kailanman mula nang magkaroon ng bansa hanggang sa panahong yaon. At sa panahong yaon ay maliligtas ang iyong bayan, bawat isa na masusumpungan na nakasulat sa aklat. Apokalipsis 19:11, 14, 19. At nakita kong bukas ang langit, at narito ang isang kabayong maputi, at yaong nakasakay dito ay tinatawag na Tapat at Totoo. At sa katuwiran siya'y humahatol at nakikipagbaka. At ang mga hukbong nasa langit ay sumusunod sa kanya na mga nakasakay sa mga kabayong puti at nangararamtan ng mahalagang linong maputi at dalisay. At nakita ko ang hayop at ang mga hari sa lupa at ang kanilang mga hukbo na nangagkakatipon upang makipagbaka laban doon sa nakasakay sa kabayo at laban sa kanyang hukbo. Hebreo 12:22. Datapwat nagsilapit kayo sa bundok ng Sion at sa bayan ng Diyos na buhay, ang Jerusalem sa kalangitan, at sa mga di mabilang na hukbo ng mga anghel. Apokalipsis 16:12 hanggang 14, 16. At ibinuhos ng ikaanim ang kanyang mangkok sa malaking ilog ng Euphrates, at natuyo ang tubig nito upang mahanda ang dadaanan ng mga haring mula sa sikatan ng araw. At nakita kong lumabas sa bibig ng dragon, at sa bibig ng hayop, at sa bibig ng bulaang propeta, ang tatlong espiritong karumal-dumal na gaya ng mga palaka.
Sapagkat sila'y mga espiritu ng mga demonyo na nagsisigawa ng mga tanda na pinaparoonan nila ang mga hari sa buong sanglibutan upang tipunin sa pagbabaka sa dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. At tinipon sila sa dako na sa Ebreo ay tinatawag na Armageddon. Apokalipsis 17:14. Makikipagbaka ang mga ito laban sa kordero, at sila'y dadaigin ng kordero, sapagkat siya'y Panginoon ng mga Panginoon at Hari ng mga hari. At ng mga kasama niya na mga tinawag at mga pili at mga tapat ay nananaig din. Unang Tesalonika 4:16. Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli. Apokalipsis 20:4. At nakakita ako ng mga luklukan at may mga nagsisiluklok sa mga ito. Sila'y pinagkalooban ng paghatol. At nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo dahil sa patotoo ni Jesus at dahil sa salita ng Diyos. At ang mga hindi sumamba sa hayop o sa kanyang larawan man, at hindi tumanggap ng tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay. At sila'y nangabuhay at nagsipagharing kasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon. Marcos 8:38. Sapagkat ang sinumang magmakahiya sa akin at sa aking mga salita sa lahing ito na mapangalunya at makasalanan, ay ikakahiya rin naman siya ng Anak ng Tao, pagparito niyang nasa kaluwalhatian ng kanyang Ama na kasama ng mga banal na anghel.